Empleyado ng isang financing company arestado sa kasong qualified theft. Ang suspect, nameke umano ng resibo sa dating kumpanyang pinagtatrabahuhan. Si Bien Manalo sa report.
Masyado lang po ako nasasaktan sa pag
Saan ka nasasaktan?
yung mga paratang po sa akin na sobra-sobra po.
Ganito na lamang ang pagmamakaawa ng lalaking ito matapos arestuhin ng mga operatiba ng District Station Operation Unit ng Manila Police District sa mismong bahay nito sa Quiapo, Maynila, bandang alas dos ng hapon kahapon. Dahil sa umano'y pamimeke nito ng resibo sa dating kumpanyang pinagtatrabahuhan. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, napag-alamang dating empleyado ng isang financing company ang sospek. Nakinilalang si Rupert De Asis, apatnapu't limang taong gulang na isang delivery rider.
Siya yung uh, nagpa-file ng mga kaso para ma-recover yung mga motorcycle dun sa mga delin- delinquent accounts, yung mga hindi nakakabayad na, o hindi nakakahulog ng buwan ng uh, uh, installment. Pino-falsify niya yung mga resibo ng mga mga ipinapile niyang kaso kasi meron yung expenses. Tsaka yung iba, uh, siya rin yung nangongolekta ng bayad. Yun nga, uh, sabi nga, parang pino-falsify niya yung mga resibo.
Depensa naman ng sospek, wala aniya siyang kinalaman sa mga akusasyon na ipinupukol laban sa kanya. Pero aminado siya na mayroon siyang pineking dokumento na hindi bababa sa limampung libong piso. Katuwiran pa ni De Asis, ipinangtapa lang daw niya ang nakuhang pera sa utang ng mga naging kliyente niya.
Pakiusap ko na po sana sa isang kumpanya po sa Grand Cycle. Alam ko po may puso po kayo. Pero sobra-sobra po yung sakit na binigay niyo sa akin. Mahabag po kayo. Subaybayan niyo po yung kaso ko. Mabuti po akong tao. Wala po, wala akong kakayahan magnakaw ng ganong kalaki. Nakikiusap po sa inyo. Tulungan niyo po.
Dagdag pa ng pulisya, may mga nakabinbin pang kaso laban sa sospek, kabilang na ang forty-three counts of falsification of public documents. Sa ngayon, ay nakapiit na sa Manila Police District Custodial Facility ang sospek na nahaharap sa kasong qualified theft. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.